Magpitas ako guys ng siling labuyo. Yun o, ganyan yan pag hindi ko madiligan agad. Kasi nasa loob ako, hirap oh. Hirap yung may screen pa kasi yung ano, pag matanggal yung screen, madali na lang kong mamitas. Ano ba yan? Paano ko ito pitasin? Tanggalin ko na lang kaya itong screen. Kasi hindi ko maabot guys. Ang iksi ng kamay. At ang upuan.
Dumi ng paa ko.
Dikit mo. Hmm. Ayan, abot mo? <laughs> Hindi rin. Tanggalin na nga.
Saan ba kasi?
<laughs> Ito, ito.
Saan ba kasi?
Tsaka yung may design. Pataas para madali. Hatakin mo pataas. Oh, madali yung iba. Ayun. Tapos yung may design, no? Tawa ko doon.
Saan? Ito?
Ayun.
Ito?
<laughs> Yung parang may lawit.
Ito. Lahat may lawit na.
<laughs> Ah, hindi. Mas magulang kasi yung may lawit na.
Ito?
Oh. Parang siya ang una ko nakitang may magulang pa ba dyan? Pitasin na natin. Ito, isa.
Ito?
Mm-mm, ayan. <laughs> Tatawa ko ng may lawit. <laughs> Ayan. Sige, ito na. Tama na.
Hmm.
Ayan, guys. <laughs> Natatawa ako sa isa tong puno. Dalawang puno kasi yan sila, oh. Dito siya na puno at saka yung isa. Yung dito na puno, ito yung bunga, guys, oh. Tatawa ka. Ala, napakita ang kuting. Ikaw pala yung pupunta dyan, ah. Ito, oh. <laughs> Kakaloka. Tapos ito yung sa isang puno, yung diretso lang yung dulo. Nahirapan ako magpitas dyan. Ayan, aking paksiw. Dyan ko ilagay. So, hugasan. Pero, matawa talaga. <laughs> Tatawa talaga ako, guys. Oh, ayan, ah. So, ito, isang puno. Yan. Ito siya. Ito ang huling puno. <laughs> Aray ko po. <laughs> Ay, nako. Bawal dirty minded tong sili na to. Lahat silang bunga, umano, iba, umiba yung dulo. Ako, may ganun pala. <laughs> Ano sa tingin yung design niya? <laughs> Ay, kakakatuwa. <laughs> Dito talaga ako natatawa. <laughs> Ayan. Aray ka. <laughs> Thank you for watching, guys.